Uh, food. Tupa po ito, tupa.
Kaya makapiright ka? Yan. Yan. Yung mukha nila ni Kuya Tony sa
Mm.
Good.
<laughs> Masarap po, oishi.
Masarap po. Masarap. Oh, masarap po.
Oishi. Masarap po. Masarap po.
Masarap po.
Sarap po. Sarap po, oishi. Ay po mga kapaligiran, mga bro, no? Kumain po kami doon kanina. May, may kalamba ng video kanina, no?
Meron.
O, yun po. Yun po yung kaninang binidyo po namin
Kinainan namin
na kumakain po kami ng tupa po.
ng tupa.
Ay, ayan po yun. Ngayon, ito, ito po, ito, yan. Ayan. Pangalan po ng tupa yan. <laughs> Ayan po, aking pamangkin, si Irene po. <laughs> Anak po ni ate, ayun si Missus Ah, ayun po. <laughs> Ayun po si Kuya Toy, saka si ate. Ah. <laughs> Andito po kami sa isang lugar na maganda, na punong-puno po ng puno. Ayan po. Ayan. Ayan po. Ah, nature po na nature itong lugar na ito, mga bro. Igan. Sa dami na. Ayan. Puno na yan. Oh. Ang ganda mga bro. Igan. Jen Genghis Khan Club.
Love.
Pangalan po nung ano, nung uh, restaurant na po yun. Ayan, ito po Jen, Jen, Genghis Khan ang pangalan.
Sukisapu. Sukisapu. Ang ibig sabihin po ng Genghis Khan dito sa lupa.
Pa. Opo, yun.
Sa Pilipinas, Samgyupsal.
Sa Pilipinas po, Samgyeopsal.
Samgyupsal. Samgyupsal.
Samgyeopsal.
Samgyupsal.
Sa Pilipinas. Nung na ano yun nung, nung araw, di ba? Meron tayong Chinese na Genghis Khan. Uh, tupa pala po ang kahulugan dito yon sa Japan. Pangalan po ng tupa. <laughs> Yun po pala yun. Genghis Khan. Napangalan ng restaurant po na yun.
Ah, sa Japan pala, okay. Dalawa kayo doon. Kunan kayong dalawa doon.
Saan?
John. Kuna ko kayong dalawa doon, doon.
Naka-video.
Coco.